Mga ka-reels, mga katams, no? Ngayong araw nagising ako na maaga, biyaya ako ng Panda. Nakakuha kasi ako ng schedule ng 5, ng 6 to 9 a.m. So, dito ako ngayon sa may Santa Fe. Nag-abang tayo ng order dito kasi may heat map dito eh. So titignan ko kung makakadali tayo ng mga order ngayon. Kung makakadami tayo. Kasi mahirap kumuha ng schedule ng maaga eh. Isang schedule ito nakuha ko ngayong week na to. So tignan ko kung makakarami tayo ng order. Dito kasi yung heat map. So maya maya pag after 5 minutes di pa ako pinasukan. Punta ako sa may Jollibee Area 1. Try natin bumiyahe ngayong maaga. Gusto nga maaga eh. Saka meron ng umaga, meron sa hapon, tsaka gabi para tatlong shift sana. Para kung ano mang klaseng question makuha natin kay Panda. Sayang din kasi nasa batch 2 tayo ngayon ng Panda Rider. May mga batch-batch kasi yan eh. So batch 2 tayo. Hindi rin kasi maganda ata yung batch 2. Pinakamagandang batch 1 tsaka 2. Ayun, sana pagpalain biyahe natin. Tayo sa may area 1. Try natin makakuha ng order dito ngayon. 6 na. Sana makarami tayo mga katams. Morning, morning biyahe. Ayan, lipat tayo dito sa may McDo Hunters. Di tayo pinapasukan sa ano, Area 1. Walang pasok na order sa Area 1, kaya lipat tayo dito. Parang matumal ah. Sana pasukan tayo dito. McDo Antlers. Pare, mukhang matumal ngayon eh.
Ako nakapag tayo doon. Kanina pa ako.
Ito na timing. Bakit anong oras ka? May pang-umaga ka talaga? Umahang talaga yan kasi alas 7. Pero ano oras in mo? Ano oras in mo?
5.
Ako kanina, doon nagaling ako area 1, wala rin akong pasok. Ngayon ako nakapagpa-umaga eh.
Nakapatay ko rin dito.
<laughs> Nakapatay ba ano rito?
Kaya kanina nakapatay.
Doon din siguro sa may ano, sa may area 1, nakapatay din.
Patay din yan.
Wala nakapasok eh. Ang dami namin nakatambay doon eh.
Eh, McDo, sa Walter. Nakapatay din.
Nakapatay pa rin yan.
Mag-isa na lang ako.
Paano ba malalaman pag nakapatay?
Umalis na yung kausap ko kanina.
Sa ano? Panda.
Ah, Food Panda app?
Umalis na, mag-isa na lang ako. Waiting for order.
Oo, galing.
Pinasukan tayo, Panda Mart. Dito lang yung sa kabila eh. Sana hindi marami kasi kung marami yun eh, madadali tayo. <laughs> Hindi natin kakayanin sa bike ko. Pinasukan tayo habang nag-aantay tayo sa may ano, McDo. Pinasukan tayo Panda Mart. First pick up natin ngayong araw na to, mga karits, mga katams. Sana hindi marami. Punta tayo Panda Mart. Malapit lang yan dyan. Pagliko natin dyan, kanan, Panda Mart na yan. Traffic pa. Liko tayo di sa may bandang gilid. Traffic pa. Tayo Panda Mart. Papuntang Panda Mart. Sana hindi marami yung booking natin dito. Panda Mart. Panda Mart. Panda Mart. Pala nito, ang kaso nga ng problema. Kaninang madaling araw pa pala to. Wala na yung mga list ng order niya rito sa Panda Mart. Kailangan kong sabihin kay dispatch to. Hindi na nila nailis yung order ni ma'am dito. Tatawag ko sa dispatch to. Kaninang madaling araw pa pala tong order na to. Ngayon lang pumasok sa akin. Siguro kanina madaling araw kasi sarado na sila. Ngayong umaga lang sila nagbukas dito kaya sayang lang din punta ko. Sayang din yung effort ko. Hindi ko rin kakayanin kasi 32 items, may bigas pa. Hindi kakayanin ng bike ko to kaya i-split ko sana to. So problema, hindi wala rin sa list ng order dito sa Panda kasi nga madaling araw pa. So yun, tawagan ko sa Panda. Sabihin ko kay dispatch. Tik na ano yan, nangyari sa akin, first booking. Cancel. Nagka-problema sa ano, Panda. Kanina pa palang madaling araw yung order. So kailangan kinakausap ko si dispatcher para matanggal sa atin yung ano, order. So yun, may pumasok sa akin order ngayon. Tukan tayo rito sa may ano, McDo Antlers, naawa sa atin si Panda kasi first booking natin. Ano, kandaloko-loko pa, na-cancel pa. Kagabi pa pala yun. Panda Mart, tsaka di ko rin kakayanin. Dami nun eh, 32 items, may bigas pa. So hindi natin kakayanin mag-split tayo. Sana tayo kaso pinakancel ni Panda. So dito tayo sa Antlers, naawa sa atin si Panda. Binigyan tayo. So pick up natin dito. Doon tayo rito sa Panda. Sarado pa, hantayin natin. Waiting. Panda.
Natin yung sa may UMC. So ito, pangalawang ano, booking natin, binigyan tayo. SMDC naman deliver natin ito. SMDC tayo pangalawa. Bali pangatlo to, yung una kasi naka-cancel. Ito pangatlong deliver natin sa SMDC naman to. Yung una din nasa may tapat ng ano, UMC. So yun, tara. Deliver na natin to. Tayo sa may SMDC. Deliver natin yan dito. Sabi ng customer, pababa na raw siya. So sana dito tayo sa may delivery pickup. Pick up delivery point ng SMDC. Ayan ang SMDC. Antayin natin yung customer dito. Drop off natin. Tatapos lang natin mag-drop sa SMDC. Balik tayo ng Santa Fe. Try natin yung papasukan tayo sa Santa Fe. Mas maganda kasi doon pag umaga, try natin doon. Baka makarami tayo sa Santa Fe. Dito tayo sa may promenade. Time check, 7:46 o 7:50 na ng umaga. Hanggang 9 pa tayo. Sana pasukan tayo sa Santa Fe. Makakadalawang order pa lang tayo nakukuha ngayon mga karils. Santa Fe, may tapat ng Lasal. May heat map dito, sana makakuha tayo ng order dito. Nakakadalawa pa lang tayo. Antay-antay tayo ng order dito. Ng Santa Fe. Waiting sa order. Sana makakuha pa tayo ng order dito sa Santa Fe. Sayang heat map.
Dito nga po, umuwi na lang ako. Kasi hindi rin naman ako pinasukan. Ang tagal ko nagantay sa Santa Fe. Sayang lang yung heat map, pero dito, hindi na pa rin na nawawala ng pag-asa. Kaya umuwi na lang ako, babawi na lang ako sa susunod na shift. Ganun talaga ang buhay ng rider ng Panda. Dumadanas talaga ng mga matumal na biyahe. Naapektuhan talaga yung biyahe namin dahil sa Google Distance. Nagkaroon na lang kami ng konti mga delivery na natatanggap namin. Pero di pa rin ako nawawala ng pag-asa rito. Titignan ko pa rin yung biyahe hanggang December kung magiging maganda. Sana nga maging maganda yung biyahe namin. Maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin sa biyahe ko, Panda. Sa lahat ng mga subscriber ko dyan at mga nakapalo sa akin. Salamat sa pagsubaybay sa akin. Laban lang tayo sa buhay kung ano mang mga problema dumarating sa atin. At least, lumalaban tayo ng patas, marangal, na kinabubuhay natin. Yun lang. God bless sa atin lahat.